Isa! Iano mo na!
Ayan, ito. Sila kasi nagsasabi. Ayan oh, basahin mo yung comments dito oh. Post, nakalagay, majority post. Ayan na. Ina-edit na po mga kaibigan. Ayan oh. Wala pa din. Wala, napindot ko, sorry. Sorry, my fault. Sorry po. <laughs> Hindi naman tatagos yung tsinelas. Okay lang, safe ako. <laughs> Aray. Ayan na. Okay na, okay na. O, game na nga, game na.
No, okay, okay na! Walang okay! Walang okay!
Serious mode. Hala, nawala ako.
<laughs>
Na, nawala. Nawala siya, guys, oh.
Sino to nag-game by? A I ako.
Yeah, boy.
A I ako? Ikaw ba to?
Ako yan.
Ah, bagay! Bagay. Deserve yung name. Deserve. Deserve. Ganyan dapat yung pangalan mo. Ano yun? Nag-start agad!
Meanwhile.
Ano siya? Wala ka dito?
Ayun, tingnan mo, ipopost kita. Bang.
Anak ka ng nanay mo! Anak ka ng nanay mo talaga! Pabida talaga!
Ayan. Pwede ako kumain. thirty minutes pa na. thirty minutes pa naman, oh. Kain muna kaya ako.
Ano ba talaga? Duwag talaga tong pabida nyo! O, tingnan nyo!
Okay, okay, okay. Continue.
Anong continue?
Okay, okay.
Anong continue?
Continue.
Ha?
Niligtas kasi Floryn. O, di ba? Nakaligtas yung Floryn. O, di ba? Nice one. Nice trade.
Hindi naman talaga.
O, di ba?
Dapat hindi ako po...
Ay, no, nakauwi yung Floryn, oh.
Tinuha mo nag-shoutcast!
Dahil dyan, nakauwi yung Floryn.
Hoy, tumigil ka na, ha?
Hindi gumagalaw.
Mag-ano na tayo?
Hindi gumagalaw.
Paano ba mag-ano dito? Quit. Mm-mm. Pwede pala ako mag-quit anytime. Quit.
<laughs> Hindi mo pwede, hindi ka pwede mag-surrender dyan.
Bakit ko kakalabanin yung mga A I? Anong akala mo sa akin, A I?
Sabi nila, practice makes perfect, so why not?
Bakit pabida? Hindi ko kailangan paghandaan yung katulad mo mahinang nilalang lang.
Ayun, oh.
To, diretso na natin! Diretso na!
Yan, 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 yan. Okay, diretso na mga kaibigan. Mukhang mapupush na po ng Core Layla ang mid lane ng kalaban. Pero mga kaibigan niyo po si Core Floryn para i-def ulit. Pero ipopost po ng Shoutcaster. Okay, let's go!
No, God! Kakatuwa, ha? Ha? Tawa-tawa ka dyan, ha? Pati ikaw mo, dyan nakikisama sa tawa? Ha? Nakakatawa?
Pwede mo ginamos muna ako. Gising ko lang eh.
Di ako natatawa, ha?
thirty minutes.
Kayo mga viewers, tawa rin kayo ng tawa dyan, ha?
thirty minutes lang naman. Ay, <laughs> ay, sayang.
Ay, don't go! Makakahiya! Makakapatay ako ng A I!
Sayang.
Ano, ano laban ni Layla kay Florin?
Ay, wait lang yung kape ko. Wait, yung kape.
Pag ako talaga namatay dito sa A I na to, ha? Tandaan mo, pabida, sinusumpa talaga kita.
Huwag kayo iiyak.
Mukhang maganda yung laban. O, tignan niyo yung H P nila. Tignan nga natin kung, kung sino man nanalo.
Kakatawa!
Tignan nga natin. Ay na mga kaibigan, malalaman na po natin in three, two, one.
Ay, naku talaga! Pag ako namatay dito!
Ang boto ko! Nice rin! Ay, sus! Ginawa na pakabubo!
Nakakaiyak.
Naghahang yung TikTok ko.
Ah! Nanay mo! Lolo mo, Pabida!
Ayan o. Hello? Hello po?
Huwag mo kayo nalululo po!
Nawala. Hello? Nawala si na. Oo, oh, nawala siya, eh, no? Rinig niyo ba? Hello? Hello?
Ayoko na talaga.